Patay ang uh, criminology student uh, sa isang uh, hazing ng uh, Tau Gamma Phi uh, P C C R chapter sa Quezon uh, City. Nangyari umano ang initiation rite sa isang abandonadong uh, gusali sa Calamba Street, uh, Barangay Santo Domingo sa Lungsod uh, Quezon. Kinilala ang uh, biktima na si Aldrin uh, Learia Chua Brabante, isang uh, fourth year uh, criminology student ng uh, Philippine College of Criminology sa lungsod ng uh, Maynila. Isinugod ang uh, biktima sa Chinese General Hospital ng dalawang uh, P C C R student na sina Justin Artates at Kyle Michael Ordeta na pawang mga third year P C C R student. Batay sa pahayag ng dalawang suspect na sina Artates at Ordeta, nagsagawa umano ang uh, Tau Gamma Phi P C C R chapter members ng initiation rites. Ngunit matapos ang initiation, nawalan umano ng malay si Brabante. Agad umano nilang isinugod sa ospital, ngunit uh, dead on arrival sa assessment ni Doctor Pamela Tanchanco ng uh, Chinese General Hospital. Samantala, sumisigaw naman ang hustisya ang uh, pamilya ng biktima. Sa isang uh, interview, sinabi ng ama ng biktima na si Alexander Brabante, kailangan umano nga may managot sa pagkamatay ng uh, kanyang anak. Pinasusuko rin nito ang iba pang sangkot sa krimen. Umalis daw ng bahay ang kanyang anak kahapon ng umaga at nabalitaan na lang niya na patay na ang anak. Papatuloy naman ang pagsasagawa ng investigasyon ang Quezon City Police District para sa kaukulang reklamong paglabag sa Republic Act one one zero five three o ang tinatawag na anti-hazing law laban sa mga suspect. Mula sa kanunan sa Pilipinas sa D Z R H, ako si Nuti Kakasul, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.